N Y G C Nice Yaga Channel.
Welcome to N Y G C Blind Drama.
Ini ang one oh six point nine A S F M Community Radio.
Basta A S F M.
Aton ini. Yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Bahay Kubo.
Tay, nasubuan gid ako sa sa sitwasyon ko subong.
Bah, Berteng, nga nakahambal ka sina.
Tay, may kabataan kami ni Guyang. Duha ka bilog, puro lalaki. Pero ano tay, ha? Ang isa adikon, kag ang isa wanted nga kriminal.
Bah, Berteng,
May sala ka mo ni tay.
bah, nga nakahambal ka nga may sala kami. Aber,
Wala nyo gid kami ginpadako nga insakto. Ano ba na tay? Bugtong no lang ako nga anak. Pero wala niyo ako gintagaan sang disiplina ako na no. Nagdako ako sa kay lolo kag kay lola. Tungod ano ka, ha? Nangasawa ka kag sinanay naman-naman.
bah, Berteng, eh, anak,
Habi mo, May paghinakit ako sa inyo ni nanay, tay. Tungod ginuna nyo lang ang kaugalingon nyo. Si nanay namana, ikaw nangasawa. Kag ako, ginbilin ninyo sa kay lulo kag lula.
Anak, patawara ako. Si nanay mo ang may sala. Si nanay mo. Ay, nga ari ka man, Berto. Ari ako, Olivia. Tungod. Ginasukmatan ako ni Berteng. Eh, nanong ginasukmat niya? Olivia, naluoy ako sa bata, tay. Ag, duha ka bata niya nga lalaki. Ang isa, nalalong sa droga. Ang isa, wanted nga kriminal nga hasta subong. Wala pa nakapakita. Kita ginabasol niya tungod may paghinakit siya sa aton. Sala mo ang tanan. Gintunto mo ako. Wala ako ikaw gintunto. Ikaw. Ikaw ang nagtunto sa ako, hindi ako. Nagapangimon ka sa wala sa lugar. Pagkakita mo sa akon nga may nag-aagbay sa akon nga babae, dayon mo man upod sa lalaki mo. Wala ka bala kabalo nga giagbayan ko nga babae, pakaisa ko ato. Wala ka naghambal. Naghambal ako. Pero hindi ka mamati. <laughs> Ginbayaan mo kami sa anak mo. Hasta ka sa huli, nabalitaan ko na lang na nag-upod ka sa lalaki mo sa Cebu. <laughs> Nabudlayan ako, Olivia. Gani, ginbilin ko si Berting sa ginikanan ko. Kag nagpag-asawa liwat. Kag wala ko na siya naatipan. <laughs>
Goyang.
Um, Berting.
Nga nagkadto ka man diri sa balay. Mayo kay kinpasugtan ka man sang bana mo.
Berting Cohen. Um, kamusta na si... si Junior kag Hector?
Si Junior. Guba na gid ang buwas damlag ya. <laughs> Hindi na nimo masaway. Nagliso na gid sigurong utok sang... Ay. Kag si Hector naman. Hasta subong wanted. Wanted ang bata ta.
Berting. Berting.
Ah, hindi maghako sa akon. Kasubo sa naagian ta. Kaugalingon ta lang ginapaminsar ta. Ikaw naman na, ako nang asawa. Manang duha ta kakabataan nagliho-liho. Nga amo ini, Guyang. Nga amo ni natabo sa aton. Nga!
<laughs> Be, hala, hala, hala. Ano na oh? Hala. Tuko na. Hehe. Mayo pang tuko. Malipayon sila. Pero ako, <laughs> hindi ako malipayon. <laughs> Hindi ako malipayon.
Anak! Junior!
Sino ka?
Anak, si tatay mo ini. Dalon ka na namon sa rehab, ha?
<laughs> Rehab? Ano wow? Nagbuang ko?
Anak, kuan. Oh, wala. Dalon ka lang namon sa rehab tungod mapabulong kita.
Hindi bala ang hinadala sa rehab, mga buang na. <laughs> Buang na ko! Buang na ko! Kinanglan, hindi ako madakpan sa mga kapulisan. <laughs> Ay, tanawon ko lang. Tanawon ko lang kung ano gid ang kabari sa mga kapulisan ngayon na. <laughs> Bati ko. Dalalon ko nung dalalon ko nung manghod ko sa rehab. Na ano na yung pangabuhi ni Ngamon man? Si, si Lolo. Si Lolo. Nangasawa. Si Lola. Naman na. Si Nanay. Naman naman sang lain. Kag si tatay man. Nangasawa man sang lain. Amo ni siguro nga. Nga wala sang pulos ang pangabuhi namo ni Junior. Poslan man magamo ni. Mapasaway na lang ko todo ah. Kutob sa mga matipuhan ko, tipatyon ko eh. Tanahon talang. Tanahon talang.
Ah, sir, eh ano tani, sir?
Oh, Juan, ikaw si Berting?
Ah, oh, sir, ako sir, eh nga aman.
Ah, natultulan na namon ang uh, ginapanaguan sang bata mo.
Ha? Oh, sir, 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 maluoy kamo. Eh, hindi nyo pag uh, uh, anhang bata ko ay. Dakpan nyo lang, sir.
Um, sir, maluoy kamo. Dakpan niyo lang ang bata.
Ah, Missus, Mister, hindi kami makapasalig. Kung magbato sa samon, mapilitan kami nga ah, tiruhon sa.
Ba, ano, sir? <coughs> Sir, oh, Diyos ko. Eh, sir, sir, maupod ko, sir. Ah, maupod ko sa inyo, sir.
Oh, sige, mister. Pero hindi ka gid mag uh, uh, himo sang kalakasan batok sa amon, ha? Tungod, dakpo namon ang bata mo, buhi o kung patay.
Ba, eh, sir.
Men, di na kamo.
Yes, sir. Yes, sir.
Diri ka lang, mister.
Eh, eh, sir, eh, eh, maluoy ka, sir. Eh,
Ah, ang maayo siguro, mister. Ari ang megapon. Kay istoryahon mong bata mo. Ikaw pasungka sa bata mo. Ha? Aring microphone. Ah, sige.
ah, ba, hindi. Kadamo sa mga pulis sa gwa. Ba, oh, bahala na lang ini. Kung mapatay ko, patay eh. Bahala na lang eh. Pero kung mahimo pa lang di ko mapatay. Malagyo ko ya. Pero kung maapiki ko, bato ko.
Hector!
Ba, may nagapanawag?
Hector!
Ba, hindi. Si tatay? Si Tatay Berting ina.
Hector! Magampo ka na lang! Anak, maluoy ka! Hindi ako gusto nga mapatay ka, anak! Magampo ka, anak! Maluoy ka!
Hindi! Hindi ako magampo! Mapatay man ko gyapon! Amin niya, way ko, way ko kabalo. Ako maampo ko, mapatay man ko gyapon. Kamu sining may salatay eh. Ginpabayaan ninyo kami.
Ginpabayaan ninyo kami tayo. Ginpabayaan ninyo kami ni Junior. Ginuuna niyo kaugalingon nyo. Karon, mahambal ka nga maampo ako. Hindi ako magampo, tay.
Hector! Hector, maluoy ka! Bisan sa ka, bisan sa katapusan na lang ation, baguhang kaugalingon mo! Hector, palangga ko ikaw!
Hindi! Hindi ninyo kami palangga! Ah, aring armas ko. Mayo kay may mga ido sa palibot. Makabulig ni sila sa akon. Ara, nagatinaghol ang mga ido. Makamang ako. Mahinay-hinay ako kamang.
Sir! Sir! Eh, eh, <coughs> di nasubong ang bata ko, sir! Oh, mister, ato siya. Wala siya kabalo nga kitaon sa, sa teleskopyo ngayon eh. Eh, kag ba, bo, nagpalibot siya sa mga ido. Eh, eh, mister, eh, dira ka lang ha. Eh, ang armas ko. Eh,
Sir, maluoy ka, sir. Hindi pa ganang bata ko. <laughs> Hindi, hindi, sir. Arin ako.
Dira ka lang, kutob.
Ba, ba, hindi.
Dira ka lang, kutob. Hindi ka na mag, uh, asip nga maglagyo. Tungod mapatay ko lang ikaw.
Sige. Kung kalipay ninyo ako nga patsyon. Buhata. Kay kung hindi, ikaw ang patsyon ko.
Magampo ka na lang, Hector. Magampo ka na lang. Kay kung hindi, mapatay ka gid.
Bahala na nung ihambal nyo. Tayaan ko sa sangarmas ko. Hop.
Hindi na pagpadayo na pa. Ampo na lang. Kay kung hindi ka magampo, mapatay ka gid.
Sana siling ko na. Hindi ako magampo. Hindi.
Ari, ari honor! Ah!
Bah, hindi! Ang anak ko! Ang anak ko! Natumba sa duta! Hector! Anak!
Napatay si Hector tungod nagbato siya sa mga kapulisan. Kag si Junior naman gindala sa rehabilitation para ipabulong ang nadaot niya nga piminsaron sa droga. Nakaamgo ang lolo kag lula ni Hector kag Junior sang ila nga gipanghimo. Wala nagintindihanay ang duha. Nagpamana ang lola nila sang lain kag nagpangasawa man ang ila lolo sang lain man. Subong man ang natabo sa iya amay kag iloy. Nagbulagay tungod wala nagsahuay. Nagpalangasawa kag nagpalamala. Gani ang tanan nag-apekto sa kabataan. Pila pa ayhan ka pamilya ang may subong sini nga kahimtangan. Mga kaabyanan, ginasiling nga ang paghigugma may kalipay kag may kasakit. Depende sa sitwasyon. Gani kung hindi gid man kita makasarang, may pangindi na lang kita magsulod sang isa ka relasyon kay mangin makaluluoy ang aton kabataan sang aton kahimuan. Madamo gid nga salamat sa sining inyong pagpamati sining aton kasaysayan Bahay Kubo sa palatuntunan Isaysay kay Kuya Hil. Direksyon sa inyo alagad, Kuya Hilandan. Produksyon sa one oh six point nine A S F M Community Radio.